Anong gustong tulong ang gusto ninyo? Ikaw, Angel.
Ang bubong lang po tsaka mga harang dito.
Ha? Ano, ano? Ano yon?
Bubong.
Bubong. Po kami ngayon mga katuwang, kasama ko si Madam Reyna dito sa isang lugar sa bayan po ng Paracale. Sa kaburan po ito mga katuwang, sa bundok, kaburan po ng ginto. Gusto po nating uh, uh, puntahan yung matagal na pong nagme-message din dito sa amin, yung dating pamilya ni Ate Gina Lynn, yung asawa po ni Albert. Nagulat nga po kami. Kala namin eh, uh, ang asawa niya si Albert. Meron pa pala siyang asawa rito. May lima siyang anak dito mga katuwang, si Ate Gina Lynn. Kaya yun po ang pupuntahan po namin ngayon. Gusto raw po kaming makausap mga katuwang nung asawa ni Ate Gina Lynn, pati po yung mga anak nila mga katuwang. Kaya pupuntahan po namin ngayong hapon ito pong dating pamilya rito ni Ate Gina Lynn. Sa kwento po, eh, uh, iniwan daw po ni Ate Gina Lynn yung pamilya niya rito. Yung asawa niya hindi na nag-asawa. Yung mga anak niya malalaki na. Katunayan eh, yung babae daw po eh, parang eighteen anyos niya mga katuwang. Sana makausap natin yung asawa at yung mga anak ni Ate Gina Lynn dito mga katuwang. May gusto raw pong sabihin sa amin itong asawa at yung anak. Oh, ito ang bahay mga katuwang. Bahay ng pamilya ni Ate Gina Lynn. Tao po. Tao po. Tao po. Tao po. Tao po. Oh, hello nene. Hello. Bless. Anong pangalan mo?
Anggol po.
Ha?
Anggol. Ito po ang pangalan.
Anak ka ni Ate Gina Lynn?
Anggol. Apo.
Ang nanay mo si Ate Gina Lynn. Asan na siya ngayon?
Hmm.
Sa Daet yata.
Ha?
Sa Daet.
Nasa Daet. Hello? Good afternoon.
Afternoon po.
Oh, basang-basa ka ni.
Ay, naligo po.
Saan ka galing?
Kin- ano po, sapa.
Sapa, anong ginawa mo doon?
Maligo po.
Ha? Maligo. Anong, anong pangalan mo ni?
Jessamy po, Kalahati.
Ang nanay mo si Jenaline.
Ginilin po. Hmm.
Hindi ko alam na may pamilya pala rito si Ate Jenaline sa lugar na to mga katuwang. Nag-eskwela ka, Neng?
Me- Opo.
Anong edad mo na?
eighteen po.
eighteen ka na? Ilan kayo magkapatid?
Lima po.
Ikaw, pangilan ka?
Pangalawa po sa panganay.
Saan yung iba mong kapatid?
Ay, nagpasok po.
Eskwela?
Opo.
Ay, yung iba?
Nasa plaza po yung isa, yung lalaki po. Sunod po dito. Ay, kakabod po.
Yung papa mo, nasaan? Ah, nagtatrabaho sa kaburan? Oh.
Ito babae nila.
Ito yung bahay ni na Ate Jenaline. Bahay ni Ate Jenaline, mga katuwang. Naalala niyo po ba si Ate Jenaline? Yung asawa ngayon ni Kuya Albert. Siguro tandaan niyo pa po ang istorya ni Ate Jenaline at Kuya Albert nung nirescue po natin sila mga katuwang sa tabing kalsada, nakatira sa sa maliit na kariton. Nilipat po natin sa maayos-ayos na lugar. Hanggang ngayon, tinutulungan pa rin po natin yung pamilyang yun. Si Kuya Albert at Ate Jenaline na may tatlong anak. Hindi ko alam na may pamilya para dito. Ito si Ate Jenaline na iniwan dito sa lugar na ito ng kaburan. Ito ang kalagayan ng kanyang pamilya, kanyang bahay nila o mga anak niyang iniwan.
Hindi na yata bahay ito.
Butas-butas ng bahay, ha?
Hindi na po yata bahay.
Mm.
Mga dalaga pa.
Sigurado ko pagka maulan, wala na silang mapapwestuhan dito.
Kaya nga.
Di ba? Pumupunta pa rito yung mama ninyo?
Opo.
Ate Jenaline? Pumupunta, pumupunta rito?
Alalaw. Opo.
Tinitingnan po.
Ha?
Tinitingnan.
Tinitingnan kayo? Pwedeng makita yung bahay nyo, ne? Ha? Pwede kami pumasok?
Pwede po.
Tingnan natin mga katuwang. Tingnan natin ang kalagayan nila. Yung kusina nila definitely wala na po. Hindi na nila papakinabangan. Talaga pong bagsak na. Ah, ito dito na lang yung kabahayan nila. Oh, wala na. Wala na rin, oh. Oh, wala na rin ito. Puro butas na rin mga katuwang.
May medal. Oh.
Tsaka ano yun, oh. Butas na rin yung dingding. Yung mga babae ito.
Paano kayo pag nagbibihis?
Paano kayo na yung pagka...
Sinasara po namin dito.
Ha? Ito ang ginagawa niyong pinto.
Ito po, yung pinto po.
Ah, ito. May, may pinto. Oo, oo, oo.
Sira na.
Sira na ito. Madam Reyna. Okay, anya.
Sira na din.
Oo. Yung kusina nila, wala na talaga.
Wala na.
Wala na sila. Oh, yan na lang ang nagsisilbing tabing para makapagluto sila diyan sa lutuan nila.
May medal naman oh.
Ah, oh, may medal.
Kanin to.
Kanino yan?
Ay, sa basketball po yan.
Ah, sa basketball daw yan. <sighs>
Walang gamit.
Madalas ba dito yung mama ninyo, si Ate Jenalyn?
Di po.
Ha?
Di po.
Sa tatlong, ano, tatlong beses sa isang buwan.
Hindi po, tatlong buwan po sa isang beses. Isang beses.
Ah, isang beses lang. Tat- minsan tatlong buwan, isang beses lang pumupunta. Anong ginagawa dito?
Wala po, nagdadalaw lang po sa amin.
Ah, dinadala naman kayo ng pagkain.
Min, hindi po, minsan lang po.
Ha?
Nadala po ng ulam.
Ulam.
Minsan po.
Matagal na ba siyang wala dito? Matagal nang naghiwalay sa inyo si mama niyo, Ate Jenalyn?
Opo.
Ilang taon na?
Tagal na po, ano pa po yan, sanggol pa po.
Sanggol pa? Sanggol pa lang itong kapatid mo, iniwan na ni Ate Jenalyn?
Isang taon po. Isang taon po.
One year old.
Opo.
Nagdididi pa yung bata.
Opo.
Iniwan na niya. Nag-away sila ng papa mo.
Opo.
Parang hindi naman sa pag-aano.
Hmm.
Parang naisip ko lang sa Ate Ginalyn. Ganito na yung buhay niya, umalis sa ganitong kahirap.
Hmm. Hmm.
Mas pumunta siya sa mas mahirap.
Kaya nga, nakatira sila sa kariton eh.
Diba? Opo.
Naalala mo nun, nirescue natin siya. Nasa kariton, natabing kalsada, namumulot sila ng basura.
Opo, nakita ko po siya. Opo. Oo.
Yung pala, may iniwan siyang pamilya rito.
Lima pa.
At ang limang anak, at ang malungkot doon, iniwan pala niya itong bata. One year old lang, nagdididi pa sa kanya.
Hmm?
Tama? Nagdididi pa sa kanya yung bata, iniwan na niya.
Opo.
O anong ginawa ng papa mo?
Wala po, tiniis na lang po yan. Pinakain na lang po ng kanin.
Pinakain ng kanin.
Nagkakain naman na po yan, pakunti-kunti.
Okay, okay. Eh, kumusta? Nag-asawa ng papa niyo?
Hindi na po.
Hindi nag-asawa.
Ayaw na po ng kuya ko.
Ayaw ng papa mo, ng mga kapatid mo, ng mag-asawa.
Tsaka po ng kuya ko.
Ngayong buwan, nakapunta na rito ang mama mo, Ate Jenalyn.
Opo, nung nakaraan lang po, nagdalaw po.
Hmm, may nung dala naman. May dala sa inyo?
Tinapay po.
Wala?
Tinapay.
Ha?
Tinapay po.
Tinapay?
Tsaka ulam.
Natutulog dito?
Hindi po.
Hindi naman.
Naalis din po pag hapon na.
Nagkakausap pa sila ni Papa mo.
Mm, minsan lang po.
Minsan lang. Okay naman na sila. Okay.
Tanggap naman po ni Papa.
Tanggap na ni Papa mo.
Tanggap naman na po.
Importante kayong mga anak.
Opo.
Ano? Alam mo, Madam Reyna, ang nangyari sa papa niya parang nangyari din sa papa ko.
Opo.
Nang hiwalayan ng mama ko, yung papa ko, hindi na nag, ah, nag-asawa yung papa ko.
Di na nag-asawa.
Kasi ang rason ng papa ko, eh, uh, sapat na sa kanya kaming mga anak niya.
Hmm.
Palalakihin na lang kami, mapag-aralin, gagabayan kami hanggang sa lumaki. Kaya sobra ang pagpapasalamat namin sa papa namin. Sila, siya, bayani talaga namin, papa namin. Siya yung naglalaba, nagluluto, lahat.
Gawain na po ng ng ina, siya na po gumawa.
Hmm, iniwan, iniwan din ng mama ko, yung bunso namin nagdididi. Parang, parang, parang istorya nito ni Ate Jenalyn at nung kanyang asawa dito sa lugar na to.
Parang sa kanya. Mhm.
Ang malungkot nga nun, tama yung sinabi mo. Nag, uh,
Para kang kumuha ng isang bato, pinukpok mo ulit sa ulo mo.
uh, kaya nga, uh, naghihirap dito ang pamilya niya, iniwan niya, sinamahan niya, mas mahirap pa rin sa daga.
Naghihirap talaga. Opo. Hindi mo talaga po alam ang buhay. Pero mag-pray na lang din po tayo kasi hindi natin alam ang buhay.
Oo.
Malay nyo, diba?
Kaya nga.
Isa sa kanila nagtagumpay, yun naman lagi yan.
Kaya magtagumpay.
Hindi naman yan na, hindi naman nabigay si Lord talaga ng lahat, ano, pabagsak.
Sila yung ano. Hmm. Oo, tama ka.
Diba?
Basta't lagi lang manalig sa kanya, magtiwala sa kanya.
Mm.
Talagang buhay.
Opo. Talagang kanya-kanyang hirap, kanya opo.
Ano, sobra akong nalulungkot, sobra akong nalulungkot sa ngayong maghapon ang napuntahan natin dito, dalawa na puro nakakalungkot ang istorya ng buhay, ano?
Puro. Opo.
Yung isa, ibinubugaw ng magulang.
Sobrang naghihirap. Opo.
katorse anyos pa lang siya, di ba?
Opo. Dito naman, inabandon na rin ng ina.
Ito naman, inabandon na naman ng nanay. Buti na lang yung tatay, parang tatay ko rin.
Diyan pa rin. Hmm.
Proud na proud ako sa tatay ko.
Hindi ka rin po pinabayaan.
Ay, oh, Diyos ko. Talagang sobra.
Salamat. Maswerte pa rin po sa lagi pa rin kayo magpapasalamat kasi may pa, may magulang pa rin kayo.
Mm, ano man, siyempre. Mm. Correct. Mm. Pero siyempre, yung nanay ko naman, nanay ko naman, matagal ko na siyang pinatawad.
Opo.
Hindi ko naman talaga alam ang tunay na istorya kung bakit sila nag-away at nagkahiwalay.
Opo.
Nirerespeto ko naman yun bilang anak. Yung pagmama, yung pagrespeto ko, paggalang sa kanya, doon pa rin.
Hmm. Kasi po, magulang pa rin yun.
Nanay ko yun eh. Correct.
Okay. Siya pa rin po ang nagbuhay sa inyo.
Yes, oo. Okay.
Kahit ano pong galit natin sa magulang natin, anak lang po tayo.
Oo, magulang pa rin yun. Utang natin sa kanilang buhay natin. Di ba, Ne? Ano pangalan mo nga?
Jessamy po.
Jessa May.
Ang pangalan ng papa mo?
Sami po. Sami.
Sammy.
Anong grade mo na?
twelve po.
Oh, mag-graduate na siya.
Dito ka nag-eskwela?
Opo, Paracale po.
Okay. Parang maputla ka niya. Maputla ano? Parang putla niya, ano na?
<laughs> Nagla, nag-ano ka?
Ha?
Anong ginagawa mo?
Nag, anong, di ka daw nakapag-eskwela ngayon. Wala kang pamasahe.
Opo.
Ha?
Kulang ay.
Kulang? Magkano araw-araw ang budget mo?
Sandaan po.
Oo, oh, mabigat nga.
Pero lima sila.
Oh, ilan kayong nag-aaral?
Merienda.
Apa ay apat po.
Apat.
Kaya apat.
one hundred kada isa.
Sa akin po, isa, isang daan po at maghapon po ako.
Ay, yung iba?
Tig ano lang po, tig kikinsi lang po.
Apat, tigkikinse, di sixty din.
Elementary.
Po.
sixty din. one hundred sixty araw-araw. O, yung pagkain nyo pa, di naman araw-araw may kita sa kaburan.
Maghapon na po.
Di ba?
Mm.
Kaya siguro ganito ang kalagayan nila kasi yung tatay nila mahirap din naman ang kita sa kaburan.
Opo. Siyempre, mas uunahin pa ang pagkain pa.
Kaburan ng ginto. Siyempre, unahin yung pagkain kaysa sa bahay.
Baon.
Di ba, ne?
Opo.
Kamusta naman?
Talagang kapos na kapos.
May mga gamit naman kayo sa school.
Ah, yung mga gamit?
Eh, meron po, pinagkasya lang po namin padala ng kuya ko. Tapos sa purpose po, may purpose po kami.
Ah, may purpose naman kayo.
Oh, may four kayo.
Opo.
So, apat, eh, lima kayo, lima.
Opo.
So, bali, five, pa, uh, two five plus five hundred kay papa nyo, three thousand.
three thousand.
Dumarating naman yan every three months,
Two
Two months po.
two months.
months.
Okay. Baon na sa utang. Yung four-piece member, baon na sa utang. Pagdating ng pera, pambayad ng utang, kulang pa.
Ubos na.
Tama, ne? Tama? Ay, ito yung kusina nila mga katuwang. Wala na. Wala na sila dito. Wala nang kusina. Ne, gusto ko yung sabihin kay Mama Jenalyn ninyo?
Opo.
Ano, ano yun?
Kamusta na po? Tapos, wala po.
Ha? Lagi nyo ba siyang napapanood sa mga vlog namin, yung mama ninyo?
Dati po.
Ha?
Dati po.
Napapanood nyo?
Opo.
Ba't hindi kayo nagme-message sa akin?
Wala po, di po namin alam.
Wala kayong cellphone. Nakikipanood lang kayo sa kapitbahay.
Opo.
Pero napapanood nyo na yung mama ninyo na matagal na namin binablog yun, ano, tinutulungan.
Siya po.
Yung pala, meron siyang pamilya rito.
Meron po.
Ang akala namin si Ate Jenalyn, tiga Masbate. Sabi niya, tiga Masbate siya. Si Albert naman, tiga Mindanao. Yung pala, rito lang pala ang mama ninyo.
Po.
Ano?
Opo.
Sabi, matagal niyo na raw akong hinihintay dito na makapunta. Ha? Bakit?
Para din po matulungan kami.
Ha?
Para din po matulungan kami.
Para matulungan kayo.
Kompleto kayo ng notebook, ne?
Ano po, tiglilima lang po muna sila.
Tiglilima, dapat tig-ilang kayo?
Walo po.
Tigwalo. Mga bag. Wala kang bag.
Nangihiram lang po.
Paano nanghihiram?
Sa mga pinsan ko po.
Pinapahiram ka naman
Opo. Pero dun ko po nilalagay sa kanila.
sa bag nila.
Dun ko po inuuwi.
Na, ah, pag uwi mo, iuwi mo na yung bag.
Opo, nandun na rin po yung Hiniraman ko lang po.
Ah, ito, itong kapatid mo. Hiniraman din. Yung mga kapatid mong iba nag-eskwela, hiniraman din.
Hmm.
Tapos hindi kompleto ang gamit nyo.
Hindi po. Tiglilima lang pong notebook.
Ah, may butas na dingding, oh. Ayan, oh. Wala na, sira-sira na rin. Kapag alala to sa kanila, mga babae pa naman itong mga batang ito, mga anak ni Ate Jenalyn, mga katuwang. Alis na kami, Neng.
Maraming salamat po Kuya Efren, tsaka po Madam Rena. Napuntahan niyo po kami dito. Salamat po.
Kung nanonood si, anong tawag niyo? Mama Jenalyn, Nanay Jenalyn?
Mama po.
Mama Jenalyn. Kung nanonood ngayon si Mama Jenalyn ninyo, may gusto kang sabihin sa kanila, sa kanya.
Hmm, wala.
Wala na?
Wala po.
Wala kang sasabihin?
Wala po.
Ik- ang pangalan mo, Nene? Anong pangalan nito?
Hindi.
Angel.
Ha?
Takbo mo, Angel.
Anong pangalan?
Angel.
Angel. Angel, kung nanonood ngayon ng mama mo, anong sasabihin mo kay Mama Jenalyn? Anong sasabihin mo?
Wala.
Ha? Wala din. Ha?
Kamusta na lang po siya? Sana maalala na po kami.
Ha? Sana maalala kayo ng mama ninyo.
Opo.
Namimiss mo na ang mama mo?
Opo.
Ha?
Opo. Namiss na kita.
Ha? Ano, ano na yun?
Sabi.
Miss na miss mo na ang mama mo?
Opo.
Ha?
Opo.
Gusto mo nang umuwi dito ang mama mo?
Opo.
Ha? Ha?
Opo.
Anong gustong tulong ang gusto ninyo? Ikaw, Angel.
Bubong lang po tsaka pangharang dito.
Ha? Ano, ano? Ano yon?
Bubong.
Bubong. Tapos,
Tsaka yung pang ano dito, yung pangharang dito.
ah, bubong daw, tsaka dito. Pangharang daw dito. Kasi wala silang dingding. Paano pag uh, maulan? Ha?
Nalipat lang po kami sa kapitbahay.
Hindi na kayo pwedeng matulog.
Di na po.
Talagang ulan na.
Opo.
Ulan na nasa loob, ano?
Opo.
Kasi wasak-wasak na talaga yung hindi lang bubong, pati dingding, ano?
Opo.
Sana po matulungan kami at mapaayos tong bahay namin. Kahit bubong lang po. Para makatulog naman po kami ng maayos sa gabi.
Hindi ka nakakatulog sa gabi? Pag maulan? Ha?
Opo. Opo, minsan.
Pag maulan, naglilipat kayo sa pinsan nyo.
Sa pinsan lang po.
Malayo.
Di, opo.
Okay. Na kami ha. Angel, alis na kami. Bili kayo nito ha. Bili kayo ng pagkain nyo ha.
Salamat po.
Ha? Para maka-eskwela ka na rin bukas.
Oh, para.
Sabi mo, di ka nakapag-eskwela ngayon kasi wala kang pamasahe ha.
Opo.
O, bahala ka na dyan ha.
Opo, salamat.
Babalik na lang kami ha.
Sige po.
Oo.
Salamat po.
Bye-bye.
Bye-bye.
Bye.
Bye-bye.
Salamat po. Salamat po at mapuntahan mo kami.
Sige nang ha. Ingat kayo dito ha. Okay.
Salamat po.
Tatlo pala graduating ngayon nga, kuya.
Hmm. Tatlo. Tatlong magkakapatid
Isang grade twelve, grade six.
ang mag-graduate daw dito ng elementary.
Andito kanina.